Nagsisimula na yung pagbabayad gamit yung palad mula sa kumpanyang Amazon. Ito na rin ba yung simula ng Mark of the Beast? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Wala nakakaalam kung kailan mismo babalik yung ating Panginoong Kristo. Pero dahil sa mga bali-balita ngayon, nakikita natin na unti-unti nang natutupad yung mga sinasabing propesiya sa Biblia. Na yun nga, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So sa pamamagitan ng mga balita na yan, pinapatunayan na tayo ay nasa mga huling araw na. Na walang duda, sobrang lapit na natin doon sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Ngayon kamakailan lamang, may balita na naman na nagpatunay na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At hindi lang yan, malapit na rin lumabas yung Antikristo. Ang tinutukoy natin dyan ay yung paglabas ng Amazon One. So ano nga ba itong Amazon One? Ang Amazon One o yung Palm Payment, ito ay makabagong teknolohiya na naimbento ng kumpanyang Amazon. Ang palm payment na ito ay pwedeng gamitin para hindi ka na magbayad gamit ang physical na pera. Makakapagbayad ka o kaya man makakagawa ka ng mga iba't ibang transaksyon sa pamamagitan lamang ng iyong palad. Kumbaga, kung pupunta ka sa mga grocery, hindi ka na mag-aalala kung naiwan mo ba yung pera mo. Hindi ka na rin mag-aalala na yung pera mo ay mawawala o kaya man mananakaw. Kasi ang gagamitin mo na lamang sa pagbabayad sa grocery ay ang iyong palad na lang. Ginagamit din yung Amazon One para sa iyong pagkakakilanlan. Kumbaga, parang ito yung ID mo. Ayon sa Amazon, yung mga palad daw natin, ito daw ay unique. Kumbaga, wala raw tayong kaparehong palad sa buong mundo. Kahit sabihin na natin na sobrang dami ng tao, pero napaka-unique daw ng ating palad. Ayon na yan sa science. Imposible raw na magkaroon tayo ng kaparehong palad. Malaki yung security at yung protection nito. Kasi nga nag-iisa lamang yung palad natin. So para makapagbayad ka or makapag-transact ka, ang gagawin mo lamang ay i-register mo lang daw ang iyong palad na parang siya yung signature mo. At kapag nalagay mo na yung information mo gamit yung palad, pwede mo nang iscan yung palad mo sa kanilang device na yun nga tinatawag na Amazon One. So pwede ka na makabenta at pwede ka nang makabili. So ganoon lang daw yung kabilis, wala nang bigay-bigay o kaya man sukli gamit ang pera. So ang computer na raw yung bahala para makilala yung identity mo gamit ang iyong palad. Madaling malalaman ng computer yung information patungkol sa'yo at kung magkano yung pera mo gamit lamang ang iyong palad. Di raw katulad ng mga pera o kaya man credit card, pwede daw itong manakaw o mawala o kaya man magamit ng ibang tao. Pero dito, sa pamamagitan lang daw ng palad mo, walang ibang makakagamit kundi ikaw lamang. At napaka-convenient daw kapag ikaw ay nagkaroon ng ganito. Ngayon dahil sa device na yan na nilabas ng Amazon, marami tuloy mga tao, nirelate nila ito doon sa Mark of the Beast. So ano nga ba itong Mark of the Beast na ito na sinasabi ng Biblia? Bakit nire-relate ng mga tao yung Mark of the Beast doon sa Amazon One na ginagamit ngayon? Basahin natin yung Revelation chapter 13 verse 16 to 17. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang nakatumbas ng pangalan niyon.
Yan yung sinasabi ni John base sa kanyang vision. So walang nabanggit dyan na kung anumang device. Basta ang malinaw dyan sinabi, merong tatak ng halimaw. Ngayon yung tatak ng halimaw na yon, kailangan meron ka nun para makabenta o makabili ka. So yun yung pinaka-keyword natin dito patungkol sa Mark of the Beast. Yung Mark of the Beast, itatatak yan sa noo o kaya man sa kanang kamay ng tao. At yun yung gagamitin ng mga tao pagdating ng tribulation para sila ay makabenta o makabili. Ngayon kaya nire-relate ng mga tao itong Amazon 1 doon sa Mark of the Beast kasi nga halos ganyan yung ginagawa. Makakabenta ka at makakabili sa pamamagitan ng palad mo. Ngayon dito sa binasa natin, malinaw meron dyan, gagamitin nga yung kamay para ikaw ay makabenta at makabili. Kasi nga ang sabi dito sa binasa natin, makakabenta ka at makakabili gamit ang iyong kanang kamay lamang. At pwede rin yung noo. So yun ay sa pamamagitan ng Mark of the Beast. So ganyan po yung sinasabi ng mga tao ngayon. Yung Amazon 1 daw na yan, pwedeng yan yung Mark of the Beast. Kasi nga ginagamit yan para makabenta o kaya man makabili. Ngayon mga kapatid, totoo ba yan na yung Amazon 1, yan na ba yung Mark of the Beast? Sa totoo lang mga kapatid, hindi pa yan yung Mark of the Beast. Una sa lahat, dahil wala pa yung Antikristo. Hindi pa nagsisimula yung tribulation, hindi pa nagra-rapture. Malinaw sa binasa natin, yung mangunguna sa pagpapatatak ay walang iba kundi yung halimaw o yung Antikristo. Ngayon, wala pa naman yung Antikristo. Yung Antikristo mismo yung mangunguna sa pagpapatatak. Ngayon yung Amazon 1 na yan, hindi naman yan galing mismo sa Antikristo. At yun nga, ang sabi rin sa binasa natin, sapilitang pinatatakan yung mga tao sa kanilang kanang kamay at sa kanilang noo. Ngayon kung titignan natin, wala namang tatak na nilalagay dito sa Amazon 1. Ang ginagamit lamang ng mga tao para makabenta o makabili gamit yung Amazon 1 ay walang iba kundi yung kanilang mga palad lamang. So wala pong tatak na nakalagay doon. Yung Mark of the Beast, sinabi sa binasa natin, ilalagay yung tatak doon sa mismong kanang kamay mo at sa noo mo. So ibig sabihin, merong tatak na ilalagay. Ngayon hindi pa natin alam kung ano yung ilalagay doon. So isang patunay na meron ng Mark of the Beast kapag meron ng tatak na inilagay doon sa kanang kamay mo o kaya man sa noo mo. Pero dito sa Amazon 1, wala pang nilalagay dyan na tatak o kahit anuman. Dahil sa Amazon 1, pwedeng gamitin yung kanang kamay mo o kaya man kaliwang kamay mo para ikaw ay makabili. O kaya man gumawa ng iba't ibang mga transaction. Ngayon yung Amazon 1 na yan, pwede nating sabihin na malapit yan doon sa Mark of the Beast. Kasi nga, yan ay cashless system. Ibig sabihin, hindi mo nagagamitan ng pera o kaya man ng credit card o kung ano man. Kasi ganyan yung system na gagamitin ng Mark of the Beast. Hindi mo nakakailanganin ng pera o kaya man kahit anong card para ikaw ay makabenta o makabili. Gagamitin mo lamang yung kanang kamay mo o yung noo mo para yan ay gamitin mo sa iyong buhay. Tandaan nyo, bagamat hindi pa yung Amazon 1 yung Mark of the Beast, pero pwedeng yan yung preparation para sa Mark of the Beast. Alam natin na buhay na yung Antikristo sa panahon natin ngayon. At marami na siyang ginagawang mga plano para nga dito sa Mark of the Beast, para itatak sa mga tao. Bukod sa Amazon 1 na kamakailan lamang nilabas na ginagamitan nga ng palad para makabenta o makabili, sa totoo lang, noong mga nakaraang taon, meron na rin ginagamit na ganyan sa iba't ibang parte ng mundo.
At yun nga, ganun din yung konsepto, ganun din yung sistema, cashless. Wala ka nang gagamitin pera para makabenta o makabili. Yung iba, ginagawa nila, naglalagay sila ng microchip sa kanilang mga kamay. At yun yung gagamitin nila para makabenta at makabili at gumawa ng iba't ibang mga transaction. Yung mga ganyang konsepto, Amazon One, microchip, RFID o kung ano man, mga kapatid, malapit na dyan yung mark of the beast. Hindi man ganyan-ganyan yung gagawin ng Antichrist, pero pwede na malapit sa mga ganyang sistema. Kasi sa panahon natin ngayon, di pa natin alam kung paano itatatak ng Antichrist sa mga tao yung mark of the beast. Doon nga sa kanang kamay at sa noo ng mga tao. Pero basta malinaw, ayon sa binasa natin, maraming mga tao magpapatatak dahil yan yung gagamitin para makabenta at makabili. Kumbaga, mahihirapan ka kapag wala kang tatak. Yan yung gagamitin mo para mabuhay ka pagdating ng panahon. Pero mga kapatid, may kapalit yan syempre. Kapag nagpatatak ka na sa Antichrist, ikaw ay kay Satanas na. Ibig sabihin yan, hawak ka na ni Satan kapag ikaw ay nagpatatak na ng mark of the beast. Nawa nga yung mga naglalabas ng mga ganyang balita, nawa nga yan yung magpaalala sa atin nang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Na sinasabi nga na yan na yung preparation para sa paglabas ng Antikristo. Hindi man mismo yan yung mark of the beast, pero malapit na dyan yung mark of the beast. Pero tandaan nyo mga kapatid, tayo mga mananampalataya, hindi na tayo matatatakan ng mark of the beast dahil tayo ay meron ng Kristo sa ating mga buhay. Kumbaga tayo ay meron ng tatak ng Diyos. At yun nga, yung ating Panginoong Kristo. So ano mang mangyari sa panahon natin ngayon kapag bumalik na yung ating Panginoong Kristo, tayo ay kukunin lamang ng ating Panginoon at magsasama-sama tayo doon sa alapaap kasama yung ating Panginoong Kristo magpakailanman. Ngayon pa lamang, ibigay nyo na yung buhay nyo sa ating Panginoong Kristo nang sa ganon, hindi na kayo mapahamak. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.